Hello guys, welcome sa aking YouTube channel. So ngayon, nakahanda na ako ng mga tirang pagkain para ibigay sa mga aso at pusa sa loob ng isang linggo. Ito yung naipon ko guys. Ayan, naipon ko. Ito. Ayan. Ito guys, yan ang pang-isa. Ayan, mga buto ng manok. Saka may mga baboy rin. Ito pa isa. Wala na akong nalagyan. Yan. Samahan niyo ako, punta tayo sa labas. Hanap tayo ng mapagbigyan nito. So guys, meron tayo nakita isang aso guys. Guys, guys, guys. Pakabusog ito eh. Ayan. Ang swerte ng aso na to. <laughs> Siya yung nabigyan natin guys. Kawawa kasi. Ayan o. Nasa labas lang ng kalsada. Gutom na siguro to. Gutom na siguro to guys. Hanap, hanap tayo ng iba pang aso guys. Kaya, o kaya pusa. Ayan. And guys, meron tayo nakita isang aso guys. Ayan, baka kalsada. Ah, dalawa pala sila. Sa basurahan. Ah, puntahan natin guys. Bigyan natin ng pagkain. Uy! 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 Da! Uy! Uy! Ayan, sa'yo na yan, uy. Ayan, kainin mo. Ayan, pakabusog ka ito. Ayan, punta na ako sa trabaho. Late na ako guys.
Guys, may aso naman tayo nakita. Dalawa. Dalawa sila. Bigyan natin. Ayan. Uy! Oh. Ayan, kain kayo. Ayan. Huwag kayo mag-away. Hmm. Ay, kawawa ng mga aso, guys. Ayan, gutom na gutom. Ayan. Ipakpakan niyo yan, guys. Kain na kayo. Pabusog na. Let's go. Halatang gutom na gutom sila, guys. Ayan. Gutom siguro sila pagbabantay ng kanilang amo, guys. Ayan. Ayan. Busog na. So, papunta na ako sa trabaho, guys. So, guys, meron akong hinanda dito ng mga tirang buto ng mga manok. Ayan. Ito ay ibigay natin sa aso sa labas. Hindi ko kakilala. Ayan. Naawa kasi ako sa asong ito eh. Sa kapitbahay siguro namin to. Gutom na gutom. Ayan. Kanya yan, oh. Ang liit na yung kanyang tiyan. Bigyan natin. Sinadya ko talagang ipunin to, guys, at nilagay sa ref para maibigay ako sa mga asong ito. Hmm. Bigyan natin kasama niya. May kasamang dumating. Yan. Pakpakin mo to eh. Huwag umalis. Ay. Yan ka lang. Ay, kawawa ng mga aso, guys. Yan o. Isa pa. Kabusog kayo dyan, ha. Next time ulit, ah, maghanda ulit ako ng mga tirang buto. Guys, meron tayong nakitang aso dito, guys. Kawawa ng aso na to. Walang kain, guys. Ayan. Ano? Ay, natakot siya, guys. Ay, ito pa eh.
Uy! Ayan, bigay natin to sa aso guys. Kawawang aso, walang kain guys. Oh. Uy! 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 Okay, look. Ayan, pagkabusog ka to, Koy. Hmm, kawawa naman, gutom na gutom. Kainin mo yan. Yan.